Hello everyone guys. Um, nagluluto po ako ng kamote. Bumili po ako ng isang kilo. Ayan guys, so ito na po yung aming hapunan. Dahil ang mahal po ng bigas, iniisip ko ito na lang po ang aming hapunan. Kamuting nilaga. Ayan guys, ano siya, uh, ubi. So mayroon tayo ditong uh, palaman, peanut butter. Mayroon tayo ditong ano, sandwich spread, yung mayonnaise, pang sandwich to. So, itatry po natin ang peanut kung masarap ba ito guys. First time ko tong gagawin na. Kasi, nasanay kasi akong kumain yung kamuti lang talaga na hindi siya, wala siyang palaman. No, so, itatry po natin anuhin ang palaman kung masarap ba. Hmm. Masarap pala siya sa peanut butter guys. Pag ipapalaman natin yung kamote, lagyan natin ng peanut butter. Sarap. Sarap siya sa peanut butter guys. First time ko lang to. Tapos, ito namang yung ano, yung palaman na ano, yung sandwich spread, kung masarap ba siya guys. Try natin. Tara nang kumain. Magmukbang muna tayo ng kamote. Mm. Masarap naman siya guys. Masarap naman. Kaya lang, mas gusto ko siya sa peanut butter. Gusto ko siya sa peanut, peanut butter na ipapalaman natin. Sarap. Ayan. Wow, sarap. Masarap talaga siya sa peanut butter guys. Subukan ninyo. Mm. Wow. Sarap. So hanggang dito na lang. Magmukbang tayo ng kamote. Wow, sarap talaga ng peanut butter. Bye-bye. Mm. Hanggang sa muli, bye. God bless po.